Hi, good morning guys! So ngayon ito yung breakfast natin. Mag-start tayo ng breakfast. At saka sa nagtatanong kung paano nga hindi ako gumagamit ng sugar kapag nagko-coffee. So ayan, may nilagay na konti kanina pero pwedeng damihan natin. So ito yung gamit natin, yung nga yung Arla na fresh milk. So dagdagan pa natin. So ayan, ganyan lang siya kadami. Ayan o. Parang uh, instead na sugar yung gamitin natin guys, ito ginagamit natin yung fresh milk nga na Arla. So tapos ayan guys, kung mapapansin nyo, ito lang yung ginagamit ko, yung three in one, at hindi, hindi, black coffee na Great Taste. So ayan, as in pure siya, ganyan lang siya. Tapos ayan lang pagtitimpla, napakasimple lang kung paano ako magtimpla ng coffee. Hindi siya matamis kasi nga fresh milk yung nilagay natin. So ayan, ganyan lang. Tapos at the same time, lalagyan na natin ng ayan, tubig na mainit. So ayan na, mapapansin nyo, napakasarap na niyan. So hindi siya matamis, hindi kasi ako sugar, ano, hindi ako mahilig sa matamis. So ayan. Ayan, na ganyan na yung breakfast natin for today. Ayan. So ayan yung suha, hindi natin breakfast yung gaya. Yung saging mamaya, later lulutuin natin yan. So ayan lang. Thank you for watching. Bye-bye.